Boss, ayun yung babae gusto ko. Paglaki ko, liligawan ko yan. Hala, shota ako yan eh. Weh, shota na naman. Bukas mapapasagot ko na yan. Anong tatanong mo dyan? One plus one? Siyempre sasagot yun. Hindi oh. It doesn't matter naman, di ba? Kaya miss, pakinggan mo to ah. Kung mapapasain ka, mamahalin kita pangako, Pilit ko nga abutin kahit alam ko na malayo. Kahit kung magbago kung ikay magiging akin at magiging sa atin na mga gabi na malamig kapag ka-text kita sa CP palaging kinikilig kahit totoy ang tingin mo gusto kong mapadama mulat sa pula makilala ka mahal na nga kita huwag ka nang umasa pang seseryosohin ka ni Delcio mas bagay tayo doon totoo to wala tong biro walang halong pang bubola ubus na rin ang boka ang ring, swak na swak ako ang bola Lolokohin ka lang niya marami Yung ibang babae, sana sa puso mo Mahal ako lang ang lalaki Ikaw ang pangarap, ikaw ang anghel ko Parang batang ama, ako yata si Anghelito Na no, diba? Alam mo ikaw lang ha? Okay na sana eh, kasuwa lang, sablay pa rin Huh? Gabang na ito. tignan lang natin Tuturuan kita kung paano magrapa Mapupula ka na naman ano yung sinasabi mo sa lyrics mo? Magbabago, magbabago. Anong magbabago sa'yo? Anyo? Ano at ka ang bapano magpasagot ng babae? Sus! Ang dami mong sinasabi. Alam kong kaya mo lang pasagutin lalaki. Weh! bata, batuta, huwag ka nang umasa pa Na makuha ang babae na sa akin nagpasaya At nagbibigay sa akin nitong galak at ngiti Tatawanan lang kita, baka hindi ka patuli Kaya girl, sa sumama, huwag kang magpa-apekto Dun sa bata na uhugin, wala namang palasyo Sa akin ka lang giginhawa, sa akin ka Ang tunay na pag-ibig sa akin mo madadama Di kita paluluhain, hindi ka sasaktan Sisikaping ibili ka ng magarang sasakyan Babaguhin na lahat, pati pagiging babaero Pipilitin kong magbago Hindi na maglalaho Kaya dun sa chikiting Napapilab lang ang tingin Di marunong humalik At di kakayang lambingin Kaya kung ako na Ang pipiliing makasama Mamahalin kita hanggang sa Maging asawa Laman ng kanta mo Puro pang bubola Wala namang kwenta Sus, ikaw man ang bubola Wala namang pera Teka, mali yung lyrics mo For your information Tuloy na to, no? pa english sa tono ah, Basta, magiging sakin sa siya Pag nagpalibri siya sayo Hulang pa yung naipon mo sa alkan siya Sakto yun Nagulog kaya ako kanina ng lima San ba kayo magdedate? Sa lugawan? Wag kang maniwala dyan, veterano yan sa babae Kesa naman sa'yo, di ko malaman kung lalaki Kahit subukan mong pustahan, hindi ka tatagal Kahit manalo ka sa'kin, di siya sa'yo papakasal Kami ay magtatagal kasi buhay ko ay mahaba Kaso nga lang yung sa'yo, maliit tsaka pang bata Wag ka na umepal pa, mapapasagot ko na siya Mag-ipon ka na lang, toto'y punuin ang alkansya Makukuha ko na siya, malapit na maging kami Kaso di yun mangyayari kasi di yan malaki wala kang pake Discarte ko ay pang marino Paano sakin mananalo kung alam mong matalino? Sino? Yung lolo mong mabagal maglakad? Bata huwag ka nang umasa dahil di ka matangkad O sige, kanto na lang, hintayin natin yung sagot Pag napasakin na siya, nyari ka sakin lagot Nalakas Sa siya kung naloob ko Niligaw na ako na siya, baka maunahan pa ako Tanga ka pala eh, shota ako na nga siya eh, aagawin mo pa? Kung ang asawa ka na, aagawin, shota pa kaya? Basta natin. Kumigil nga kayong dalawa. Huwag na kayong mag-away. Sensya na, kasi may BF na ako. Basad! Hindi <laughs> ko pa nililigawan na basted na ako. Oh, ba hindi ka na nakapagsalita dyan? Akala ko ba kayo na? Hindi mo ba nang naging sinabi niya? May boyfriend na siya, at ako yun. Naiintindihan mo? Asus, mga pangarap mo.